Bibigyan, binigyan kita man. Ayos ba kayo?
Ako,
Balik mo, balik. Lo, lo. Lo. Oh. Kinuha. May turtle ka. May turtle. May turtle. Paano ka lang? Oo. Tony! Mayaman na ako kay Argon. Nag-21 na ako, 21 pa lang kami. Video niya kahapon. Pero baka mas mayaman. Maraming Robux. Ako wala akong Robux, hindi ako kawatan. Kawatan na nanghihingi.
Maglilib to, maglilib. Ano na, ano na. Oy, tagal ko. Ano na, pre, ano na, pre, ano na. Circle. Tok, tok, L. Ano? Parang parehas lang kami ni Bactoni. Instant billionaire agad siya eh, no? Bili mo na ako. Naglalag ako. Leave lang ako. Nag-leave sila.
Hello. Tagal mo naman sinasagot eh. Kasi ganito yon, di ba ang huli mong nakuha, 1-4.
Si Eso Blading.
1-4 yun, natatandaan mo, 1-4. O, tapos,
Ganyan muna ako. Jacob.
We are Venom. Mars Zone. Yeah. Ano ba yan yeah? Isang libaw. Isang libaw. Ano, may palaka? Hindi sa akin to may palaka. Sabi ko na nga ba? Oh, akin to. What? Akin to eh. Oh, tama-tama. Oh.
Ibig sabihin, 1-2 na lang utang mo.
Naglib.
Nakailang kuha ka na ba ng bigas? Nakailang mulat-mulat kumuha ka sa akin, nakailang kang kuha ka na? Pangatlo na yan. Hindi, kasi nga inaano ko din. Mamaya paluwak ko.
Ano to? Ano ba kasing nangyayari sa mundo?
Si mama kaya, puntahan mo kaya.
Di ko nga alam pero meron nangyayari sa mundo.
Itanong mo nga sa kanya kung wala na kailang kuha na siya ng bigas.
I'm playing. I'm playing pa.
Eh, minsan kasi hindi ko na nililista. Paano? Dapat kayo naglilista nito eh. Itanong mo muna kay mama.
Ano ba kasing nangyayari sa mundo?
Itanong mo nga, punta ka kay mama.
Ganito.
Itanong mo kung nakailang kuha na siya.
Your position in line 1.
Sabi,
Ano ba to, guys?
oh, sige na, tatawagan, magtatanong din naman, magsasabi naman sa akin mo kung may kulang ka o wala eh.
Nangyayari sa mundo. Ewan kong ganito. Oo.
Kasi hindi ka naman nga nagbibigay, paano mo hindi mabubuno? Nagbibigay ka ba sa akin?
Ang dami naman eh.
Hindi ko alam. Baka di ka nagbibigay.
Hindi siya nagbibigay. <laughs> Lang guys ah. Nagugulo lang ako kasi mama.
Hindi ko kasi matandaan eh.
Esho Blazing, nandito ka na. Thank you, Lord. I miss you. Kahit kanina lang pa kita nakikita. Yung mga malalapit na tao sa akin, si Esho Blazing. Ngayon lang ah, ngayon kasi hindi na sila malapit yung iba. Si Jerome. Jerome yung pa, ano yun, basta. Si Jerome ba yun?
Hindi ko kasi matandaan na eh. Kung
Basta. O, tingnan mo, magiging, pagka naging kaiba na naman. Esho Blazing, Esho Blazing. Ito si Joven 44. Di naman kita mahal na. Sponsor? Sponsor ka ba?
guide.
Sponsor ka ba? Sponsor ka ba ngayon? Sponsor ka ba? Sponsor ka ba? Hindi ba? Hindi. Hindi.
Hindi, hindi no, hindi. Hindi no. Hmm? Saan? Yung ano? Ito na mo, magiging apat ko. Nangunguha yan. Echo Blazing Blaze. Wow, caterpillar. Naku natin. Oo. Yeah. Oh, laki. Laki talaga. Nakapito. Oh, oh. Oo naman, syempre. Para. Ano, laban? Laban? May nag-sponsor sa akin, laban! So, dito na nga muna natatapos ang video na to. Subscribe for more exciting video. Bye-bye!